Aray!
O, Bray, sayaw! Bago tumalon. Oh! Hindi maganda. <laughs> Ang landi, ang landi. <laughs> Sayaw! Yung malusong sayaw, Bray.
Paano sabi niya?
Teka, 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 teka.
Mag-flex balls muna kayo, yung gumagano, no?
Chris, bakit teka lang, ano?
Macho, macho, man.
Macho, macho.
Macho, macho, man.
Ano sabay, ano?
Tapos babalik kami.
<laughs> Oy, pwede rin.
<laughs>
Pwede itong i-post eh.
Oo, sige, ganun, dali.
Macho, macho.
Kaliwa muna, kaliwa muna. 1, 2, 3, go. Macho, macho man. Di mo ba alam na macho ka? <laughs> Macho, macho man.
Siyang macho!
<laughs> Di mo ba? Hindi ko alam yung lyrics eh.
Bata pa lang ako.
<laughs>
Ako. Ako ang bigat.
Sana, luhubaran ko sana eh.
Pagka pinagkato!
<laughs> Ay, ano yun?
Puta.
<laughs> Sa ganyan ako tumawa, oh.
Tapos, nakapost na.
Ay, ipopost ba?
Eh, tama.
<laughs> Ayan po si Bray. Nagmumuni-muni siya. Iniisip niya kung paano siya tatae. Ayan po si Ray. Siya po yung kakain ng tae niya.
Oh.
Body.
Wala na tayong baso eh.
Ayan, palakad-lakad lang sila.
Ay, puta. Wala uminom kanino.
Dito. Dito. Pati may ito babagsakan ko. Ito.
<laughs>
One.
Ay, busog na busog na isang yun ah.
Hindi mo na ko na.
Sayang!
Wala video ah!
Hindi ko na video!
Ayan! Nahubaran eh.
Uy.